Hello guys, ayun. So papunta kami ngayon sa Ibiya para sa dinner. Birthday kasi ni Ate Bang. So ayun.
Hello.
Say hi guys!
Hi!
Si Jelay, alas 2 gising.
May mga panggabi pa nga dito, Ina. Ibang klase dito. Hindi katulad sa atin sa probinsya na pang umaga, umaga hanggang hapon. Iba. Tingnan mo.
Jelay, di ba alas 2 gising ka na?
Ano oras ka nagigising na? O, 3 a.m. gising na yun.
Akala ko alas 2.
<laughs>
Akala ko 2 a.m. 2 a.m.
Oo.
nagpa-plancha na yan ng buhok.
Kakaibang klase dito. 3 a.m.
Ano oras start ng
gising.
Sa 30, anong oras ang sundo mo?
Ito lang uuwi kasi hanggang alas 3 siya. Hanggang alas 3. Ay, alas 6.
Alas 6.
Yung work niya, 6 a.m.
30. Anong oras kasi sinusundo? Nagising yan, 5:30.
Hindi ah. Ang ligo.
So ayun, nandito na kami sa may Molino. Naipit kami sa traffic. Paka-traffic dito guys.
Ano yung na-expect mong food, mahal, for today?
For today's video, ang ini-expect kong food is spaghetti, pansit. Syempre, birthday yan. <laughs> Charis.
<laughs> Oh, tapos, ano pa?
Spaghetti, may lumpia.
Ano pa? Lumpia na kanina sa bahay.
Ano pa? Ano pa bang kalimitan sa birthday?
Hotdog na may marshmallow.
Ayun. Banana cue, charot.
Tapos nagigising.
Tulog yung nonchalant. <laughs> Sagot tayo tita.
February nonchalant.
Kaya, pwede pala yun.
Ngayon ako nakakilala ng February pero nonchalant.
Hmm?
Super.
Nonchalant sa kulit. Award yan, batang yan. Grabe. I'm so proud of you.
Kailangan ng teacher.
May inaanak. Super. To the highest. Why I'm so proud? Napuri agad ng teacher.
Kapuri-puri.
Kapuri-puring bata. Napakabait. Take note, ano pa lang yun, parang 5 days pa lang. Ilabas ang kulit.
Kinabog ang royal.
Lagi kasi naka-royal yan.
Yung royal sinasabayan ng ano. Yung royal sinasabayan ng cobra.
O, di sabog. Ayan, dyan lang naman kami kakain later. Charos, hindi pa. Ayan, dito kami sa Alabang.
Second floor.
Krispy Kreme? Para saan?
Ala, ayun, so bibili daw si Ina <laughs> ng donut. Krispy Kreme, papatikimin daw niya ang Ina. So touching. <laughs> Krispy Kreme talaga. Bakit? Ala, McDonald ay ano na lang.
Dunkin.
Dunkin' Donut na lang. Meron sa Baco dun sa bakery.
Mr. Donut.
Mr.
Hoy, Dunkin International yun.
Donut. Or ano na. Diyos ko, parehas lang, Ina. Maghihirap lang kayo sa pagbibitbit.
Alam, talaga namang gigil na gigil.
Ay, may Dunkin na kasi sa, ano, sa Calauan.
Saan?
Hindi kadali ay Krispy Kreme ay wala pa na.
Ano na lang tawag dito? Jayco. Alam mo yung brand na Jayco? Eh, masarap din yun. Mas masarap yun sa ano, Krispy Kreme.
Hindi pa ako Pero gusto ko ang Krispy Kreme.
Mas masarap ang Krispy Kreme.
Hindi masarap masukal.
Ano?
Diba, kuya? <laughs> Just,
Mas masarap ang Krispy Kreme.
<laughs>
ha?
Mas masarap ang Krispy Kreme.
Hindi ko bet yung Krispy Kreme.
Hindi ka na nakakakain kaya hindi mo bet.
Ayoko talaga nun. So, gusto ko yung maraming ano ng, yung sa Jayco.
Makulay.
Hmm.
Makulay kasi.
Try mo na Starbucks.
So, ayan. Nandito kami sa tapat ng Starbucks. So, naglalaway nami.
Gusto ko yung pagkakasabi ni Sir Starbucks.
Starbucks.
<laughs>
Starbucks. Kailangan daw yung R. Starbucks.
Rigor? Rigor? Nanonood ba kayo ng Rigor?
Oh my God.
Ah!
Kay Lena? Ay, favorite character namin yun.
So
Hindi na ngayon at ang pinapanood na pa may ano na eh.
Ba?
ayun, we're here at Alabang, Evia. So, pababa na kami. Hanapin lang namin yung mga kasama namin.
Eh, parang boundary. Kaya di ba ito later para
Kasi nag-grab din sila. Dati kami sa Paragos lang nakasakay.
Bye, girl. Jalay, Jalay.
So, we're here.
Jalay.
So, wait lang. Hintayin natin silang bumaba. Kasi hindi ako nag-open ng door.
Ano?
Kailangan social tayo. Nandito kami sa Evia eh. So, push the ano, the button of my seatbelt.
Button.
Charis. Mahal, open the door. Charis. Charot! Ayan na.
Kuya, thank you po.
Yan ay nag-open ng door. So, bababa ng Disney Princess. Dito na kami sa Project 8. Hindi rin ako marunong mag-close. Charis. So, yun, na-close ko na. So, ayan.
Ah, tanong mo, ikaw magtanong ka. Ikaw na magtanong. Kaya mo.
Sturdy, magtatanong daw.
Parang ang pangit ng lighting dito.
Dito daw.
So, ayan. Ayun, dito pala. Dito kayo na. Here's the outfit. Outfit check. Let's go. Ina, tara na! So, ayun, papasok kami ng mall. Hi, Jilay! Yung chandelier nila. Ayun yung chandelier nila. Woo! Ganda.
Eh, paano nga yung Saturday and Friday?
So, nasa elevator kami actually, pero hindi gumagana. So, that's why we're walking. So, ay, nandito na kami ngayon sa Barbecue Chicken. And diyan kami kakain. Hi, ate! Si Ate Leia. Si Ate Odge.
What do you mean?
Here's our setup.
Pinapasunog na?
So, ayun, dumating na yung first serving. Here's our
Sa kapatid ni Cha. Ni ano, sa boyfriend niya. Kenneth. Kapatid ni Mama. Ah, okay.
So, ayan. May salad. And sushi. Ano ba tawag dito? Sushi.
Oo, sige.
So, ayun. Ang expected namin ay mga spaghetti, mga salad-salad pala. Mga sushi, ganon. So, ayun yung aming foods, mga healthy living for today's video. So, ayun.
Ngayon ka pala ko-order?
Hello guys! So, ayun, nandito na kami ngayon sa Barbecue Chicken. So, thank you so much na libre sa birthday celebrant. Ayun po yung birthday celebrant namin.
Si Ate ba?
Si Ate Bang!
Wait lang, nag-picture.
Kinukuha na siya ng picture.
Kinukuha, 1, 2, 3.
Hindi siya maldita. Kinukuha lang yan ng picture.
Ayan si Ate Bang.
Hindi siya maldita.
So, ayun, thank you so much kasi na-experience namin.
Ano yung anong restaurant to?
Ano ba?
Introduce mo.
Korean restaurant.
Korean restaurant.
Korean. Dito daw nagkumain ang Crash Landing on You. So, ayun.
Mga staff.
Ayun na ulit.
Malayo ba yung parking?
So, ayan, may rice. May chicken.
30. Di ba ikaw yung magdadasal? Ikaw yung magdadasal. Ikaw yung magdadasal.
May salad. Sushi.
45 na hawak ko.
Wait lang, ma'am. <laughs> Oo nga, kakulay ko din. Ayan si Tikboyet. Day, day, happy birthday.
Ginawang barangay.
Okay, pakarinderya na kami. Happy birthday, Ate Bang!
Pasabog yun.
Wait lang, kuya, baka sumabog. Wala kang aapoy?
Later pa.
Ano ba to? Bakit hindi bukas na ba to?
Buhay mo siguro.
Sila ata magsisindi niyan eh.
Wait lang, may pausok.
Ano yan? Yung
Malamok kasi.
Hindi para maluto yung cheese. Kuya, bubuksan po ba to?
Ay!
dry ice yan.
Ikaw, Jay, magbubuhay.
Di ba?
Ay, hindi. Mainit din, no?
Ay, bubuhay ni Kuya.
Okay na po?
Apo,
Yeah, actually, the same lang.
Okay na po.
Ah, <laughs> okay.
Tanggalin lang. Pang effect lang din eh.
Di ba dry ice yun?
Yes po. Oo, di ba?
Birthday.
Yan, dikit lang.
Para?
Wala lang, pampaganda lang.
Tipan mo daw po.
Inumin mo. <laughs> Kailangan inumin.
Ay, video mo ha.
Ha? Sabay ako ni Mama?
Ano yung kuya, cheese?
Yes po, mozzarella tsaka chicken.
Kukuha na lang.
Eh, paano po yung gusto? Oh, later na.
Eh, sige later, sige later.
Okay lang po, sige lang po.
Sige, kuha ka.
Anong tawag sa ganyan, kuya?
Alin?
Sa ganyang ginagawa mo?
Ano, mekos mekos.
Ah, mekos-mekos lang.
<laughs> Hindi, joke lang. Hindi ko yun.
Korean, tapos Megos Megos.
Yeah. <laughs> Oo nga pala, iba pala yun.
So, ayun, nagkukuha na sila. Ako busy pa ako, nagkakagulo.
Nakagulo na sila.
Ayun, okay.
Tanong mo si Kuya kung okay lang siya lumabas sa vlog mo. Ang dami pa namang follower. Tuwan tayo ni Kuya How.
Chicken. This one po. Ito naman po, kung gusto niyo lang siyang, ano siya, i-coat ng cheese.
Oo.
Okay.
Kumutan.
Baka nilalamig yung chicken yun.
Ayan o, ayan o.
Ikot niyo lang sa ganito.
Oh, amazing!
Yun! Yan. Ikot natin dito.
Amazing! Amazing!
Thank you po. Ganun daw.
Wow.
Ganito na po siya. Thank you po. Enjoy po.
Thank
Okay, thank you
Thank you, thank you.
you.
po.
Enjoy po. Enjoy.
Ay, ayoko, hindi pa po. Kumuha kayo.
Anong dip nito?
Ganyan lang. Eh, mahal, ganito lang ang alam ko. May
May mayo yan? May mayo ta.
Kambing ba?
Wala ano, sasawsaw ako.
Yan, ang
Sige, bibidyoan kita. Sige, kain ka. Ay, kuha ka.
I tried this first.
Wala dito.
Ay, gano'n. Wait lang po. Ay, wala pang nakuha ng cheese. Ayun.
Try mo.
Tita, salad. Uy, madaming salad.
So, kailangan kong kutsara <laughs> yung cheese.
Pang ano yan?
Oh, exhibition.
Be.
Ako yung maanghang din, pero
Tapos na kaming kumain. Overall naman, masarap yung foods.
Nag-food review.
Yung next, ito lalo ito yung ano, masarap din to. Lasa.
Calamansi juice.
Calamansi juice. Kung mahilig ka sa mga ano, sa mga veggie food, okay dito.
Sino na naman nag-refill? Ayoko na. Nilagyan? Sabi ko, ayoko.
Tapos yung chicken masarap. Lalo na yung parmesan with cheese.
Ito, ito, ito.
Yung ambience maganda.
Ito, ito yung sinasabi niya.
Yung social.
Ayan. Nakikita.
Yan, maganda. Masarap din dito kumain pero expensive. Think yung bill namin almost 16,000. Thank you so much.
Nagpa-vlog siya.
12K.
Ayun, thank you kuya.
Thank you po.
Ang bait mo kuya.
Yo.
Ah, mag-ice tea, tea.
I-rate mo.
Ha?
I-rate mo lahat ng pagkain na pinagtsara ni Kuya Jad.
Hindi ko nakatanda.
Hmm?
Hindi, ano yung pinaka naging favorite?
I-rate mo lang naman.
Ano yung mga favorite?
Ipakita mo kaya Jad yung ano.
I-rate ko.
Ba't mo i-rate ang yellow?
Alin? Ito, ito.
Yung mga food.
Ito, ito, yung...
Ano ba yan?
Ay, di, anong tawag dito?
Sushi.
Sushi.
Oh, yeah, isa sushi.
Sushi. Kung mahilig ka sa sushi, mga
Hindi yan sushi. Gimbap yan. Ay, gimbap pala.
Ay, gimbap! <laughs> Japanese kasi yun, ah.
gimbap.
Ulit, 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 ulit. Ulit, from the start. Ah.
O 2. <laughs> Hindi kasi ako mahilig dyan. So, hindi naman ako kumain.
Pero, nung tinikman mo,
Pero masarap naman siya. Siguro mga 10 over 8. 8 over 10.
<laughs>
Binaligtad ko lang.
ginawang BP.
<laughs>
Oh, ito, ito sunod.
Alin?
Ina.
Yung ano nila, yung chicken nila.
Ayoko na po.
Chicken.
Ina iced tea.
Yung parmesan, masarap siya.
Di ba anong tawag sa chicken na to? Di ba, anong tawag dito?
Yung UFO chicken.
Yan, UFO chicken.
Patingin ako. UFO chicken, yan.
Yan, yung kinain mo.
10 over 10.
Yung may usok kanina.
Masarap yung parmesan. Tapos yung ano, yung pausok may effect.
Yung pausok. Ha?
Ang liit kasi nung baso.
Masarap yung cheese.
Kaya parang bitin yung isang inom.
Ayan, dinamihan na kami ng yelo dito.
Okay na po privacy na to para maliit.
<laughs>
Ah, sige po, sige po.
Wala kuya.
Para nakikita namin yung mga
Ayan, thank you.
Okay.
Wala na, patay na Kuya Jad.
Ah, okay. Oh, yan, yung iced tea, yung iced tea.
Iced tea.
Ano? Anong grade?
Para ka naka-milk tea. <laughs> Masarap din.
I-rate mo yung ano, yung tasty, yung tasty.
Kalamansi. Ha?
Tasty bread 2.
Hindi mo pa nga natitikman eh.
Hindi mo pa nga natitikman. Hawakan mo kayo.
Hindi mo pa nga natitikman eh.
Bakit tasty?
Eh sabi mo kasi kanina tasty.
Ito po, Rosso. Ako na, mag-serve ako dyan.
Ah, ayan, tikman mo.
Ito yung tasty nila.
Ah. Ah.
Oh, tigas.
Ang tigas.
Malutong.
Ang tigas.
Pero let's taste it. So, ang gagawin mo dito para ano, lumabas, sasawsaw mo siya. <laughs>
Ah.
Tigas. Ba't di ata ako kinakain?
<laughs> Kasama kasi ng salad yan.
Hindi, ito, diskarte ito ng mga ano,
Sa salad greens yan.
salad grills to. Pero sa mga ganitong kainan, huwag kang kakain ng, magpo-post daw kami, may kasama yung libreng ice cream.
Kasama yan. Oh.
Paano ano, itatag mo si ano? Si BBQ?
Sige, para ma...
Nagulat ako, kala ko may ibang tao.
<laughs>
Kasama natin yung
Yung bulaklak galing.
So, ayun, nagbayad si Mayora.
Naghanap pa kasi
Bakit naging ano?
Ang birthday girl ang <laughs> nagbayad.
abroad. Asan na si Ate Jo?
11, 12.
Ate Jo?
Nasa, ano?
Hindi, asan Jo?
Joyce? Start na lang na, tas doon na daw.
Dubai.
So, magkano yung bill?
Ang delegation.
Almost 9,000.
From JNB.
Ah, may service charge.
JNB? JNJ.
12.
Ay, oo.
9,360 pa.
12.
Ah, 12,000.
Dalawa.
Okay. Kaskas na yan.
Oo.
Lalabas na ang mga busog.
O doon sa hagdanan. Saan yung pa-picture tayo? Ewan ko. Hagdan. Saan? Saan tayo yung papapicture? Wala na naman ang ano dito.
Doon sa baba nga.
Na lang? O sige na. Ay, parang Macau.
Starbucks muna kami.
Ayun pala.
Asan na yung iba?
Go.
Hi guys! Andito kami ngayon sa Starbucks. Next stop namin ito. Dito kami maghihimagas. <laughs> Yun. So, mag-Starbucks muna kami. Coffee, coffee. Ano, rich, rich kid. Ayan. Okay, tara, samahan niyo ako. Let's go. Kapag pasok mo, <laughs> charis.
Go. O, ano pagpasok?
So, ayun.
Ano makikita?
Pasok mo, amoy kape. Siyempre, amoy mayaman.
Tsaka ano pa?
Charot.
O, ano pa? Sige, go. Salita. Sige na.
Daw.
Ice latte. Ice matcha.
Chocolate chips. Wrap.
Ano sa'yo?
Sa'yo.
Ha? Mawa ko to. Yung kasama mo to, wala pa libre sa'yo.
<laughs> Dapat ilipat namin sila sa MOA.
Hindi nagpa-vlog si Chan.
<laughs> Ayan, yung mga mukhang yan. Oh, ayan, ayan.
Ito. Ibang basa.
Anong basa? Anong basa, mahal?
Akay. Akay. AK ba yun?
Oo,
Mocha frap.
Ano sabi niya? Ano sabi niya?
Tama yung sabi niya.
Ano ba? Ano? Mocha frap?
Latte.
Ano?
Dali na. Dali na. Ganon nga. Kasi vlog mo yun.
Ano ko yun? Princess May Maria Sofia. Princess May.
Laksan mo daw yung ano, pagsasabi ng pangalan. Hindi.
Five hibiscus.
<laughs>
Yung mga hibiscus with pomegranate. With ano? Pomegranate. Ano? Hibiscus tea ba? Oo. With pomegranate. Oo. Lima po.
Oo lang ng oo.
With ano? Propaganda. Ano ba yung kuya? Pearl ba yun? Yes.
Ay, uy, matay na ako.
Ah. May additional ba yun? Wala naman. Babalik lang po siya sa Okay. Nakaka-pressure umorder sa store. Pag madami. Alin? Natatakam na ang lahat.
Tinatanong kasi with pomegranate, sabi ni Cha, oo na, alam mo ba yun? May bayad ko ba yun? Sabi ng lalaki, wala naman.
Pinapasaya talaga kami ng kuya mo.
Ikaw nga. So, ayun guys. So,
Magpaalam ka na. Ba't mo na si Ate Bang ng happy birthday?
we're going home na.
Thank you, Ate Bang.
Kaya, thank you, Ate Bang.
Ate Bang, thank you, Ate Bang. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday, Ate Bang. Magbabay ka na sa vlog.
Oh, bye! We're going home. <laughs>
Okay, okay.
Okay.
Happy birthday, Bang!
Okay. Yay.
Thank you na.
Happy birthday!
Nagbubook lang po, magbubook lang. Hindi tayo kasya eh.
Okay.
Kailangan bumili na ng van.
Pag tumama ako sa loto. Bye!
Bye, tita. Bye. Happy birthday, Ate Bang. Ayan na. <laughs> Si Ate Leia.
Mag-book ka naman.
Balik yun.
Four, yan na.
Ano yan?
Parang background mo.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Sa yung ano, sa TikTok.
Ano ba? Ano? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Oh, wish ka na, di ba?
Yay!
Wait, day.
Bilisan mo!
Ayan, sige, picture mo yung mahal. Picture lang. Yung cake, lahat lang ng cake lang.